Hi guys, good morning! Welcome back. Ayun, by di po, for today's video, kami po ngayon ay nakana Nana Lourdes si Tata Eloy. Si Nana Lourdes po ni Tata Eloy ay malalapit sa aming puso. Hindi na po na iba ang turing namin sa kanya. Kami po ay narito ngayon sa General Nakar, Quezon. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan guys, pagbungad pala ang ninyo, makikita ninyo mga tanim ni Nana Lourdes. Oh. Oh, ha, mga kabay, maraming bunga. Ay ito po, ay kagandahan eh. May mga talbos ng kamuting bagin, yan. Actually guys, sila po ay tabing kalsada. Ito po ay poblasyon dito sa General Nakar. So, ayan guys. Oh, meron pa rin kabay dun ah. May kamatis na wala pang bunga. May tanim din po si Tata Eloy ni Nana Lourdes na herbal medicine. At may di po ang kanilang cute na cute na bahay kubo. Abay, si Nana Lourdes ay oh, may ani. May aning kuwan. Mustasa. Oh, ay, cute. May kamatis. May bunga, kamatis. May kamuting kahoy. May mga alagang manok. Ayan oh, may alagang manok si Tata Eloy. Oh, may papaya, may saging. Sus, ganda na eh. Oh, di ba ga? <laughs> Ah, ganda ng bahay ni Nana Lourdes saka ni Tata Eloy. Oh. Kala ba ga? Binisita namin natin ang si... Bakit naman? Maganda ng bahay mo.
Binisita namin ang bahay niya.
Oh, di ba ga?
Maganda.
Ganda.
Maginhawa. Nagbibideo.
Ay, kita. Ginhawa, oh. At ang tabing ay kawayan, tingnan po ninyo, oh. Ay, cute na cute. Iya, kakatuwa. Namimiss ko yun sa Nana Lourdes Tata Eloy. Kala mo. Oh, tanong cute, cute, oh, ha. Di po baga? Ay, oh. Cute, cute. May alaga din silang puso, ha. Hila, hila, hila. Hi! Nakatali. <laughs> Nakatali, gawa ng kwampu, ah. Maliit pa yung sinasanay nila dito. Yan. Ah, cute. Sila pidadala dito sa bahay kubo nila. Di po baga magandahan eh. Oh, cute. Oh, di po baga? Ang lutuan nila ito ah, uling, ang panggatong. Ay, cute naman. Oh, di ba guys? Gandahan eh. Duha sila nagchichika-chika. Kukumustahan.
Tupak naman.
At pagka iyo'y walang-wala, maya-maya naririto.
So, ayan guys, ito po yung kanilang bahay, kubo. O, di po ba kita ni? Sila po'y dadala ng magkasama sa bahay. Patay na po yung kanilang mama, isang anak. Tata Eloy, ano yan, binibinta mo?
Mm.
Oh, ito po binibinta. Ito ang hanap buhay ng mag-asawa. Magkano isang tali?
Ang bigay namin dito, 12. Marami nakuha dito.
Ah, marami nabili.
Mm.
Oh, di ba baga? Ito ang hanap buhay ng mag-asawa.
Ay sa amin kinuha yun, yung buwan na yun.
Ay, ganun, bigyan ng ganito.
12 yan dito. Ito yung shampoo. Pang fishball.
Ay, bakit mga ganun ay mapulang ganun?
Ibig sabihin, Tata Eloy, nakakamagkano ka sa isang araw?
Ayoko.
Oo.
Hindi naman kami totally nagtatrabaho nito.
Ba't tinatapat?
Pakwan-kwan lang. Pag tinututuo ko yung 300, kaya kong hanapin dito.
Exercise.
300 pesos sa paggaganito.
Mm. Mm.
Sa isang araw?
Mm.
Ay, yung ordinary.
Ay, pagka minsan 150.
Kumbaga may habang siya nag...
Ay, nakita. Sa bagay, sayang naman yung kakauntihan eh.
Ito daw ang hanap buhay nila dito, nagagawa ng stick ng fishball.
Oh. Kaya nga, opo. Tahimik pati dito. Yun ang higaan nila, oh. Yung kanila inuupuan, oh. Oh, hala tayo, nagtangali na.
Tayo!
So, ayan guys, kami paalis na. Dahil ang aking anak ay tinutupak.
Hanggang dito. Ito hindi na ah.
Oo. Kanila yan lahat. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.